Mangibigay ka mo tadeng no dati madugsol mo di tayo.
Ah, oo na.
Uri aji ko lang kumamat yung madugsol tayo, duwa nga barita. Nga kaya.
Amo mo ti kadwa na. Sabay video.
Nagrawat mang biyanong kung na natalak.
Una, boss.
Yun mga par, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So Saturday po ngayon mga idol at payday po ng tropa, ano. So i-update natin mga idol itong bagong bukas na proyekto natin, ano. Silipin natin mga idol yung accomplishment ng isang linggo, ano po. So ngayong araw lang naman mga idol nakapag additional po ng tao, ano. So sa previous days mga idol ay konti pa lang naman yung nandito. And then nag-additional na tayo the following days ng mga kasama natin dito, ano. So silipin natin tong project. Yun o mga par. Dun sa part ng perimeter fence. Yan. So itong part ng perimeter fence mga idol, yung tatabunan ay naitayo na yung mga column niya, ano po. And then itong ongoing na binubuhusan ay sa tie beam na po ito. Then dito naman sa layout mga idol ng bahay, may apat na column na tayong naitayo, ano, yung bakal niya. Then nabuhusan na rin sa footing niya. Yan o. Then karagdagan pa sa matapos ito yung hukay.
Then yung pumipigil naman talaga dito mga idol, yung sa trabaho mga idol ay itong ano niya, itong panahon ano po. At mayat maya ay umuulan. Yun po ang naging problema dito. At may bagyo pa. So halos nandito lahat mga idol yung kasama natin. Hindi naman makapag-welding at hindi rin makapag-tiles dun sa kabilang project ano, yung ating mga kasama.
One. Conformit lang ba?
Magtatagalog tayo ngayon kasi may Tagalog ano, para maintindihan lahat. Ano taraw?
Bon, boss.
Tagalog ya.
Ay, Tagalog ko nata kasi sung ba't kasi Ilocano po.
Opo.
Yun.
Yan. Good. Iti labor.
Tagalog ko lang.
Irambulyo do ka di ubrayaw. Anyo nga buyain na di daduma trabaho. Da pala nga available ita nga pala no kasapulan nagsado danom pa lang di daduma sa do di danom. Abang ururayin adi kikiwaran da damot ati drum nga pilaban no kati danom. Tapos ti malam i-check up yo amin adi gamit. Ang kayo pa ngagbugong gana kwa madimi pa ni amin iti di gamit. Tapos iti oras mistrikto at oras ati next week. Tapos yung overtime, di kayat na ti overtime, mabalin lata ti malam. I-fix tayo man di oras niya talaga ti kwa, ti bigat.
7:30.
7:30 basta di malalo ti 15 minutes. Mangrugay ka lang after 1 hour in the one. Ano?
Di ba Tagalog?
Ay, oo nga pala. <laughs> Pag nahuli ng 15 minutes, after 1 hour ka na magsimula para kwan. Pero kung gusto mo pa rin magtrabaho kahit ano, late ka, bahala ka na sa buhay mo. <laughs> Tapos, no anak, ada magigidan garod ati project tayo.
Tagalog, boss.
Pag wala ako, kahit pag time na, oras na ng trabaho, magsimula na kayo.
Opo.
Ganun lang naman yon. Tapos, Opo. Daryl.
Opo.
<laughs>
Ay, opo.
Daray.
Naka-play la tatay ah.
Daray.
Oh.
Kumandata ni okay, ya, yero, baka no matumba ka matamaan sa buko nyo.
Tagalog ka naman ah.
Ano nga no? Kalimutan ko.
Oh. Darin. Eh.
Siyempre. Sorry ah.
50 pesos.
Kayo naman, ang bata. Hindi kayo marunong magtagalog. <laughs>
No, ka, da concern yan sa sahod dito ka, kita nyo na ti kwa tayo. Open na ito. Ito.
Ikaw, kung hindi ka kuan, tignan mo yung ano, yung araw mo doon. <laughs> Isang araw.
Kami di balay.
Tama na. Sa maribod di bali ah.
Pagtatagalog na tayo.
Mga kasal.
Yung pagliliwanag, di iban-ban magmata na ito.
Lalo ni Taro.
Dapat di karne tayo gamit ah.
Eh, nakarkaro no.
Yung gaya. Ito, gaya tigis ang gasal ko. Anong Rene?
Opo. Oh. Uy, naglilinis lang na sa itin.
1-8.
Agsalak sa naman paigis ako. Ay!
Bali 1-1 niya, pre.
Salak pala ako.
Apropa na data.
Friday.
Likod na ni Rina eh.
Manaw. Pagkamuta.
5:40.
Oh.
Da overtime na eh.
Maya, na ano?
May Ura doon nakabarangay ni Norman.
Ay?
Eh? Pengay? Kasi J Mart?
Teddy.
Nakabarangay.
Teddy.
Dapat na.
Shen mo pa.
Ay, kapo na.
Shen pai, shen pai.
Riyaw.
Pabarikis ni bakit nga maturog ay.
Centavos.
Nakarani ako, tinan mo, pagpawar na kami, mis na pas-ispas.
Kaya nagaro kita taga delikado naman nakabaragis ka
Tarok!
Natarok na, tarok na ako.
maturog ko na.
Awan ti binarakisa na taraw.
140 baling.
Tarok.
Awan ti.
Naiso, agagawin porta.
Na, boy bale.
Jojo!
Boy bale. Jojo, ngiit.
140 baling.
Extension tayo.
Willie.
Ay, tama, saran na pala. Saran na pala.
Willie.
Willie. Villame.
80 baling.
1,000! Wala yung 2,000!
Bokya.
Brian.
Kuya mo naman ko ah.
80 baling.
Willie.
80 law na yan. Nakaraman tayo overtime yun ah. Dave.
Alam mo na.
Oo. AJ. 2475. 25 di balin. Ay, right. 25. Ted man to di 550 ganyan ito.
Sige.
Okay. 2475 di kanyam. 550 kanya ko.
Dave.
Dave. Okay. Yun mga par, at nakapagpasahod na nga po tayo. Ano po. So abangan nyo yung mga susunod na accomplishment namin dito sa aming bagong project. Ano. So ayan, so malamang sa malamang mga idol ay may tatayo na lahat yung column by next week. Ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat.